Ito po ang ulam na ibabahagi ko sa inyo. Mukha lang siyang banana cue pero hindi po ha. Ito'y pwedeng pang negosyo, pwede rin pang bahay-bahay lamang. Basta may sawsawang kayong maayos eh. Okay na okay. Hindi ko po tinapon yung natirang tambakol na niluto ko ng isang araw. Itinabi ko sa freezer at ngayon eh gusto kong lutuin panibago. Tinunaw ko muna at galing sa freezer at ilado po eh. Pakikita ko po sa inyo kung paano natin pahabain at makakarami ang ulam nitong tatlong pirasong tambakol na parang two hundred grams lamang po. Basta pag wala pong food processor, kahit dikdikin nyo na lang. Ito pong crackers, skyflakes, sunflower, kung ano meron kayo, isang cup po niyan. O kapirasong carrot, bawang po, o i-process na po natin. O teka, ganiri po ang itsura dapat ha, ganito kapino. O idagdag na po natin ang isda. Hindi pala po matinik ang tambakol kaya perfect ito sa ganitong style, oh. Seasoning powder po. one teaspoon ng paminta. one teaspoon po ng asin. Yung mga karaniwang nakikita nyo sa inyong pantry, yun po ang ilalahok natin. O ganun rin po itsura niya, no? Mainam, di po ba? Para lang mapakinabangan itong natirang isda, kaya ang nilahok ko po yung mga usual na rekadong nandyan na sa kusina. Isang itlog po. O yun na po yun. E di nakatipid. Ganiri po, oh. Lagyan nyo po muna ng mantika yung mga gagamitin nyo para hindi po manikit. Tapos ay isali natin tong ating isda din sa isang malukong para makita nyo po ng maayos. Lagyan po natin ng kalahating tasa ng harina, all-purpose flour po. Isa kalahating tasa po ng cornstarch. Dalawang teaspoon po ng baking powder, kaya aalsa yan eh. Tsaka po sibuyas na mura. Lagyan nyo po ng mantika yung kamay nyo ha, bago nyo po haluin para hindi rin po manikit. O tatlong minuto ko po itong hinahalo at kapag ka malinis na po yung ilalim ng uh, malukong at parang clay na yung texture ng isda, eh lubayan nyo na po. Isang malaking jumbo na Hungarian ang itsura, oh, ang nilabasan, nakita nyo po ba? <laughs> Marami na pong makakakain yan. Ataduhin nyo na po ng ilang piraso, damihan nyo na. Hulmahin nyo po na parang mga hotdog. Pahabain nyo po sa kamay nyo. At pagtapos na po eh, lagay nyo po muna sa palamigan ng kalahating oras. Ihulog nyo na po pag kumukulo na yung tubig. Pakuluan po natin yan. Isang minuto ko lang pinakuluan to. Luto na po yung isda ni Red, di po ba? May baking powder po yan. Kaya napansin nyo eh, matatabat mahaba itong ating longanisa. Kapag ka lumulutang na po, ibig sabihin okay na. Hanguin nyo na po, salain nyo nang matanggal po yung tubig. Kung may oras pa, palamigin nyo muna at talagang tuyong-tuyo bago po natin isalang yung ating mantika at ipiprito na po natin. O ganun lang. Kailangan pong mainit yung mantika bago nyo iprito itong ating longganisang isda. Maliit lang po ang kawaling ginagamit ko kaya dalawang batch po akong nagprito.
Isa pa, konti lang po ang mantika ko. Kapag kakonti mantika nyo, medium heat lang. Ngayon, kung marami po kayong mantika at lubog ito lahat habang piniprito nyo, eh high heat na po't madalian lang yun. Limang minuto ko pong ipinrito itong ating longganisang isda dahil nga konti mantika ko. Kung gagawin nyo pong pangnegosyo to, eh ilagay nyo na po sa stick, itusok nyo. Para pag nakita po ng customer nyo, isang damputan na lamang yung inyong longganisang nakastick, tapos eh sabay sawsaw sa sawsawang ginawa nyo, kung sweet and sour ba, o kaya naman eh suka lang na may siling labuyo at bawang, eh ayos na. Pag negosyo, pwede rin to, di po ba? O, yun na po yun. Nagustuhan nyo po ba? O bukas po uli. Ron Bilaro!